Hello, hello, hello. Good morning, ka-OFW. Ito na naman po si ka-OFW LHENE'S Vlog, ang iyong lingkod. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking YouTube channel, please subscribe, like, and share na po, and click the bell so ma-notify po kayo sa lahat ng aking i-upload na video. Yan po ang aking <clears throat> ipapakita na naman po sa inyo ang mga produkto po natin dito sa Pilipinas. Yan. Magkakaryada po tayo ng produkto nating luya dito sa Pilipinas. Yan po, tignan po natin kung paano po sila magkaryada ng full load. Yan po. Ito po ang aking papakita ngayon.
Nag-200 sa 190. Hindi pa. Napalabas.
Hindi ako nga dahil nga ng Taiwan dati ni.
So,
190 na ini. Nangyari.
Adu kami ti kapunay niya.
Ay, kapon dagiti tangkay.
Madi.
Kita man na sa 10.
Siyam.
10.
Ay, 10. Ito.
Siyam. Two, four, six. 10.
10. Ito. Balik sa pabaribar na eh.
Pero sa balang na taon na ito. Di ni mama ni.
May kan bagay di ka bati ka ba?
Tan-aw mo, ti kitawa ka nga mo, maneho. Pasa ko kung ano yung piso. Oh, pura ka, pura ka, pura ka, pura ka.
Maraming maraming salamat po. Sana po nagustuhan nyo ang aking video at maraming maraming salamat po sa inyong full support sa aking mga vlog. Yan po ang ating video for today. Thank you, thank you very much and your full support. God bless and I love you all. Mwah. Bye-bye.